Magandang agham Pilipinas, kayo'y nakatutok sa D O S T V Bantay Bulkan. D O S T PHIVOLCS nagbabala sa posibleng pagputok ng Bulkang Taal. Naglabas ng babala ang D O S T PHIVOLCS hinggil sa posibilidad ng pagsabog ng Bulkang Taal matapos makapagtala ng biglaang pagtaas sa real-time seismic energy measurement nito. Ayon sa ahensya, ang pagtaas sa seismic energy measurement kasabay ng kawalan ng pagbuga ng volcanic gas mula sa main crater ng bulkan ay maaaring indikasyon ng pagbabara sa daanan ng volcanic gases sa loob ng bulkan. Ito'y isang kondisyon na posibleng magdulot ng isang phreatic eruption. At upang bigyan tayo ng update tungkol sa kasalukuyang kalagayan ng Bulkang Taal, makakausap natin ngayon sa kabilang linya si Mister Paolo Reniva, Resident Volcanologist ng Taal Volcano Observatory. Magandang agham, Sir Paolo. Sir Paolo, ano po ang mga aktibidad ng Bulkang Taal sa nakalipas na twenty-four oras? May pagtaas po ba sa seismic energy nito?
Ah, yung past twenty-four hours po natin ay isang tremor lang, yun nga po yung ongoing na tremor na na-detect na record natin nung June, July, June, July six sa three thirty-seven A M. So yun pa rin po yung uh, record natin for the past twenty-four hours. Aside from that, yung tremor po, uh, maintain niya po yung ano niya, yung seismic energy na na-accumulate niya, yung average seismic energy. So yung three thirty-seven from its start nung three thirty-seven A M hanggang sa ngayon po, although medyo bumaba kahapon, nagkaroon ng decrease sa uh, accumulate sa average values niya, medyo tumaas po after a few hours uli. Ang isa kasing seismogram po is may minimum or average count siya. So sabihin natin nasa five hundred counts, tumaas yung average values niya, yun po yung R S A M, yun po yung real-time seismic amplitude measurement. Yun po yung average ng twenty-four hour record ng seismogram or hourly record, tumaas po siya. So from five hundred counts, medyo umabot po siya ng up to three thousand counts nung Sunday. So due to that, uh, naglabas po ng advisory yung PHIVOLCS. Kasi based sa observation, saka sa experience sa on monitoring Taal Volcano, nung June sixteen, From an, yung average na R S A M, tumaas po siya. So nagkaroon po ng increase ng seismic energy. Nag-lead po yun sa isang maliit or weak phreatic eruption. So nung July six, nung Sunday, nung nakita natin na ganun nga, so minabuti ng PHIVOLCS na maglabas ulit ng advisory based dun sa previous na mga monitoring experience or uh, based on previous na monitoring data ng observatory po.
May mga visual signs po ba tayong dapat bantayan o bigyang pansin?
Inaano naman natin dun sa, aside from yung sa steaming, kung voluminous siya, ina-observe natin kasi kung may mga upwelling sa crater lake. At doon sa steam na yon, kung saan yung direction niya, doon po kami nagsusukat ng S O two. So isa nga pong tiningnan din yun kasi nung tumaas nga po yung average nung R S A M, bumaba naman yung S O two, yung sulfur dioxide, uh, yung amount ng sulfur dioxide, bumaba siya. So based dun sa advisory release, baka tinitingnan din ng PHIVOLCS na baka na-block yung or na-plug yung mga daanan ng singawan ng mga gas, ng S O two halimbawa. So yung pag na-block yon at may ongoing tremor, posible magkaroon po ng pressurization sa Taal Volcano. Na yun po yung pwedeng magdulot ng pagsabog niya.
Sir Paulo, kung magpapatuloy po ang ganitong aktibidad ng Bulkang Taal, ano po ba ang dapat asahan ng mga kababayan natin na nakatira malapit sa bulkan?
So ang ano kasi natin dyan is yung based sa advisory nga nung na-release nung ano is possible na parehas lang nung June sixteen na activity na isang mahinang pagsabog na confined lang naman sa main crater, walang masyadong, walang na-generate na ash column. Yun po yung mga tinitingnan lang natin. Most of them were sa Volcano Island lang, sa main crater lang. So wala naman siya, ang epekto niya lang minsan is yung kung may abo, pwedeng kung saan yung drift ng ash column, doon po yung may babagsak yung mga abo. Pero in case, in most cases since last year, karamihan ng activities confined lang sa Volcano Island po.
Sa panghuli, Sir Paulo, ano po ba ang dapat tandaan o gawin ng mga kababayan po natin, no, na nakatira malapit po sa Bulkang Taal?
Uh, based po sa alert level scheme ng PHIVOLCS na five level from alert level zero to alert level five, ngayon po yung Taal ay nasa alert level one. So in alert level one volcano, classified siya is uh, a volcano in a state of low level unrest. So yung based po dun sa mga parameters ng alert level one, yung uh, pagbuga ng S O two, which is Dapat more than one thousand sa cases ng Taal is ngayon, mga past few weeks, less than a thousand. Meron pong mga volcanic earthquakes, gaya nga po niyang tremor. So ang status niya po is consistent with alert level one. Sa ngayon po, wala tayong nakikita na pwedeng mag-elevate ng, ng alert level o erase siya based sa monitored parameters ng Taal. So ang recommendation kasi ng PHIVOLCS, kasama yan lagi po sa mga bulletins or sa mga infographic bulletins na nirelease niya, is yung Volcano Island is uh, no permanent habitation zone kasi nasa bulkan mismo siya. Tapos wag pong mamamalagi ng matagal sa bulkan. At sa mga mainland communities naman po, yung mga nasa shoreline, mga municipalities and cities na nakapaligid sa Taal Volcano is uh, yung kahandaan po. So uh, kung baga makinig lang po or uh, sumunod lang po sa recommendation ng PHIVOLCS at ng mga local government units, ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office at ng sa Office of Civil Defense po.
Maraming maraming salamat, Sir Paulo, sa update na ito tungkol dyan sa Bulkang Taal. At yan ang ating D O S T V Bantay Bulkan. Mananatiling nakatutok at magmamasid ang D O S T sa kondisyon ng mga bulkan sa Pilipinas. Ako po si Desa Maderal, one D O S T for you.